Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, unang araw daw ni Denden Lazaro sa training ng Team Creamline ay magaan ang araw niya kasi nga pinagaan ang kanyang mga beshing sina Alyssa Valdez at Ella De Jesus. Ayan, makikita natin dyan na si Denden nakaupo, si Bea De Leon at nasa kabilang banda naman itong si Alyssa, pero nakaka-good vibes daw sabi ni Denden at hindi siya nailang sa unang araw niya sa bago niyang ka-team sa P V L. Siyempre nandoon ang kanyang beshi na si Alyssa Valdez. Kaya parang hindi daw nanibago si Denden, hindi tulad ni Bea na medyo naiilang pa, pero okay na okay din yan kasi magkakaibigan din silang lahat kahit magkaibang team. So, si ba, di ba nakaka-excite ang P V L opening ngayon? As in, ang titibay na ngayon ng mga team. O kaya abang-abang tayo sa February seventeen. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.